Magandang araw. Ako si Jaimelyn Jumao-as, nag-aaral sa kursong Hospitality Management. Ako po ay humihingi ng kaunting oras upang pakinggan niyo ang aking talumpati tungkol sa lakbay ng aking buhay. Ang paksa pong ito ay inahantulad ko sa kursong aking tinatahak ngayon at sa magiging posisyon ko sa takdang panahon. Isang batang noon pa man ay nangangarap ng lumakbay. Nangangarap na maging maayos ang buhay, ngunit sa bawat hakbang na kanyang tinatahak ay mayroon din itong kasabay na pagdududa kung kaya niya ba talaga. Gayunpaman, inihahantulad niya pa rin ito sa kursong tinatahak niya ngayon, na maraming oportunidad na kaya niyang gawin tulad sa pagtrabaho sa ibang bansa o paglalayag sa iba't ibang lugar. Dahil pangarap niyang makapasok sa isang cruise line at gustong-gusto niyang matupad ang kanyang pangarap. Upang makatulong at maiahon sa kahirapan ang kanyang pamilya, kaya patuloy siyang lumalakbay kahit na alam niya ito ay may maraming hadlang. Maraming tanong ang pumapasok sa kanyang isip. Kaya ko ba talaga? May lakas pa ba akong maititira sa paglalakbay? Ngunit, patuloy pa rin siyang lumalakbay dahil alam niya na meron talaga siyang paroroonan. Alam niya na malayo pa siya sa paroroonan, ngunit alam niya na malayo rin siya sa kanyang pinanggagalingan. Kaya patuloy tayong lalakbay sa buhay dahil sa dulo ay may tagumpay. May mga hadlang at pagsubok man tayong makasalubong, ay huwag tayong susuko sa karera ng buhay dahil yan ang basihan patungo sa hinangad nating tagumpay. Kaya lagi nating tatandaan na ang buhay ay hindi karera. Salamat.